Sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, pinalad tayong muling makakausap. Maituturing na rin nating suki ng programa ang mismong Dean ng College of Law ng Lyceum of the Philippines, sa katauhan naman po ni Attorney Soledad Mawis. Dean Mawis, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning po, ma'am.
Good morning po sa inyong dalawa at maraming salamat po sa inyong pag-imbita po muli sa akin.
Right. Apo, kami po ang magpapasalamat, Madam, dahil itinuring ka na nga po naming suki.
Good morning.
So, direct to the point na question, Madam Dean Mawis, ano po ang naging reaksyon at tindig ninyo sa naging desisyon na ito ng Supreme Court kaugnay sa kaso pa rin or issue pa rin ng impeachment ni VP Sara, Madam?
Okay. Ako po ay nagtuturo din po kasi sa UP College of Law bilang isa sa mga pumirma po dun sa UP position, okay? With all due respect to the Supreme Court, meron lang ho kaming mga agam-agam patungkol po doon sa nabigay na desisyon po ng Korte Suprema tungkol dito ho sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. May mga bagay-bagay ho kasi na isang, kumbaga ho ay parang yung certain principles ho, hindi ho parang hindi consistently na apply. Unang-una po dito, yung pong, okay, kung granting po, unang-una na bago po yung definition po noong initiation. Dati po kasi may Korte Suprema na desisyon, yung sa Francisco case o Francisco versus House of Representatives, na kung saan sinabi ng Supreme Court, yung one-year bar, okay, was triggered only upon proper initiation of complaints. Ano po yung kasi yung long mode, no, yung pag-file po ng mga tao, no? Ang definition po niyan dati is filing of complaint and referral to the Justice Committee. Yun po yung naging desisyon po noon, no? Ngayon po, iba na po yung kumbaga definition ng initiation, yung pag-file ho. Now, pagka ho file, kahit na po, remember, yung tatlo hong reklamo ho noon, hindi ho yan na-refer, okay, sa Justice Committee. But the mere filing, tas hindi inaktuhan, partially acted upon daw po yun. Sabi po ng Supreme Court, okay, dun po sa kaso. Yan ho yung nagkaroon ng parang malaki pong talakayan, no? Because according to the Supreme Court, the decision now is, okay, yung initiation hindi kailangan naman na i-refer sa Justice Committee to be considered as initiation. Yung hindi mo na aktuhan is enough, no? Kasi yung when the court took note na yung House of Representatives in the 19th Congress did not act on the first three endorsed complaints, which were considered terminated or dismissed upon the adjournment of the HOR. So, ang sabi ho ng Supreme Court, these three impeachment complaints were then archived and therefore deemed terminated or dismissed on Feb 5, 2025. Therefore, no impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February 6, 2026. Doon ho nagsimula po yung, kumbaga, nagkaroon ng maraming discussions kung ano ho yung proper interpretation. Pero alam niyo po, ang Supreme Court kasi, siya na ang, kumbaga, final arbiter, siya ho ang nag-interpret. Kaya kahit tayo ho ay, well, for me, for example, and some other colleagues of mine, why we may feel iffy about the definition, syempre Korte Suprema yung nagsalita. Oo. Kaya lang syempre, hindi sa pagbabatikos ang mga o puna, hindi naman ho ganun. Kaya lang syempre nagkakaiba lang ho kami ng pagkakaintindi din ho, no? Dahil ang amin namang ano ho, ay yung dating definition dun sa Francisco. Pangalawa ho, meron ho tayong principle, yung doctrine of operative fact. Ang ibig sabihin ho, kung nagbago man, dapat ho yan prospective in application. Yung po kasi ang mga tao, nag-rely ho tayo dun sa dating definition, kaya ho, hindi naman, why would you retroactively apply yung principle na yun? Eh nung panahong ginawa naman ho nila, ang paniniwala ho ay tama kasi batay din naman ho sa isang desisyon na binigay ho ng Supreme Court, yun nga hong Francisco case. So kaya ho nagkakaroon ng malaking debate kung tama ho ba o hindi tama ang ginawa ng Supreme Court. But we all know that the Supreme Court has already spoken. Kaya lang hindi naman ho ibig kong sabihin na pag sinabi, hindi na ho tayo pwedeng pumuna. Pwede ho tayong pumuna, pero hinay-hinay naman ho, no? Kasi yung iba, pag napuna naman, eh masyadong, masyadong yung inflamed, no? So siguro mas maganda talaga na as officers of the court, we can discuss it in a Especially in an academic setting, pwede ho natin, hindi naman, tama din ho sinabi ni Justice, Senior Associate Justice Leonen, hindi naman sila infallible, no? But bottom line is, okay, mapag-uusapan naman, hindi, we can do whatever we want. They can file a motion for reconsideration. But the problem with the majority, not this is the en banc who spoke, dalawa lang ho yung hindi bumoto. Lahat ho sila bumoto in support of the decision, okay, to enforce the one-year ban.
Alright. Dean Mawis, naniniwala rin po ba kayo na nagkaroon ng judicial overreach ang Supreme Court sa desisyon na yan?
Well, with all due respect, I believe that there is judicial overreach dahil nga po dun sa mga binanggit kong prinsipyo na may ang batayan naman ho ay decision din po ng Korte Suprema noon. But we have to understand, no, yung pong, kaya ho may judicial overreach na tinatawag kasi yung impeachment, technically speaking, ang talagang ang may kapangyarihan tungkol dyan is talagang Kongreso at ang impeachment court.
Congress.
Siya ang mag-i-impeach, siya yung magpapadala ng Articles of Incorporation sa Senado.
Opo.
Diyan ho magmumula. Nagpadala naman ho siya. Kaya lang nasa saligang batas din naman, no, na kung if the House, for example, acted in grave abuse, okay, abuse of discretion, amounting to lack of jurisdiction, very ano na principle yun, kumbaga eh, naging abusado, okay, pwede ho yaan na dalin sa Korte Suprema at maging issue na pwede hong to undergo judicial review. Kaya ho mga nag-uumpugan ho na prinsipyo po eh. Kaya ho siguro malaki ho ang talakayan na to kasi
Opo.
Opo.
iba-ibang prinsipyo yung kumbaga nag-uumpugan na bato, no? Kaya well, within the legal community, talagang malaking usapin.
Opo.
Dean.
Opo. Dean, baka makalimutan ko lang kasi kanina kausap din namin si dating Comelec Chairman Christian Monsod, which is a framer din, one of the framers po ng Constitution. Binabanggit po niya na although he's hoping na i-reconsider ng Supreme Court ang kanila pong desisyon dito po sa impeachment. Kayo rin po ba ay ganun din po ang inyo pong inaasahan nyo rin po ba na magkakaroon din po ng reconsideration o consideration ang Supreme Court? And what if naman po kung yun na po mismo ang kanila pong desisyon, what are the consequences po, Dean?
Okay. Siyempre, ang legal remedy na available ho, lalo na doon sa mga hindi ho pinalad na manalo is to file a motion for reconsideration. Nahandun po yan. Pero let us all be realistic or at least manage our expectations, no? Kasi lahat bumoto eh. Lahat bumoto. It was a unanimous decision.
Unanimous.
So it's real, kumbaga yung hurdle mo, napakalaki, no? Napakabigat kasi unanimous yan eh. And the Supreme Court's ruling is immediately executory. Yung pa ang pagkasabi. Kung immediately executory, isa pang talakayan yan. Kung immediately executory yung decision ng Supreme Court, yan ba ay pwede ma-motion for recon pa? Eh sinabi na ng Supreme Court, immediately executory. Pero of course, there is hope, no? Kung bigyan ng Supreme Court na miski immediately executory yan, mag-file ng motion for reconsideration, pwede nilang i-reverse. Wala namang nagsabing, okay, ito na, hindi na namin ito mababago. Kaya lang nga, kumbaga, napakalaking challenge, no, na para i-hurdle, para nga ma-reconsider at mabaliktad yung kanilang unang nasabi.
Po.
Lalong-lalo na na unanimous ang desisyon.
And kakain din ng panahon. Tama ko ba, Dean?
Opo, kakain ho ng panahon, siyempre, pero alam niyo ho, sa akin kasi yung panahon becomes secondary because this is a very pressing issue that should be resolved talaga. Palagay ko naman ang Supreme Court didinggin o sana dinggin yung MR, sana dinggin yung MR, no? Nasa kapangyarihan naman nila yun eh. Minsan nga po eh, sa mga ilang kaso, miski na nakapag-motion for reconsideration na one time, na desisyon na, nag-file pa yung mga ibang tao ng motion to admit second motion for reconsideration.
Nga po tatanungin ko eh, hanggang ilang MR po ang pwedeng ihain? Ato,
May limit
No,
Dean.
ba? May limit ba yan?
ang rule ho talaga isang beses lang. Ang rule ho talaga isang beses lang.
Apo.
Kaya ho, pagka ho, kunwari, nag-file ho ng motion for reconsideration, tapos na-deny, may iba, maraming kaso din ho na kung saan na-desisyonan on second MR. Pero yun na ho talaga yung humihingi pa nga ho kayo ng pahintulot bago kayo makapag-file ng second MR.
And if ever, sorry po if ever din na hindi po mapagbigyan or mabaguhin ng Supreme Court yung kanilang decision, February 2026 na ang kasunod na hakbang.
Kasi,
Tama po ba?
opo, malinaw naman po sinabi ho ng Korte Suprema sa kanilang desisyon, hindi naman niya pinapawalang, hindi ho inaabswelto ng desisyon na to po si Vice Presidente.
Po.
In fact, napakalinaw naman na sinabi you can file, pero after February, on February 26, if I'm not mistaken, 2026 na ho pwedeng mag-file.
Po. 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 Din dalawang bagay. Nag-claim ng vindication ng Senate and at the same time nagki-claim ng victory or isang panalo ang panig ng pangalawang pangulo. Can you comment on this with your indulgence, Dean?
Ang sinabi ho na panalo, okay, insofar as the procedure nga is concerned, na you cannot file, well, according to the Supreme Court nga, you can only file after in 2026 na because of the one-year ban. Kaya panalo, but hindi ho siya panalo na acquitted siya.
Pa.
Hindi ho, yun ang liliwanagin ko. Now, vindication, yun din ho ang nababasa ko na sinasabi parang na-vindicate ho yung Senado. Well, kung na-vindicate, eh kaya nga, di ba ho, kung matatandaan nyo, they even asked the House of Representatives to certify kung sila ay, kung ito ang yung articles of impeachment ay na-file in compliance with the Constitution. Okay? So to their mind, nga, hindi nga daw constitutional yon. Anyway, the Supreme Court has spoken, okay? To them, it is a victory. To them, it is a validation. But there are some groups pa rin who think that maybe it should be reconsidered. Kaya, kumbaga, hanggang hindi ko pa alam kung na-file na yung motion for reconsideration, siguro sa ngayon, ito pa, pero ang malinaw, okay, is even if hindi i-reconsider, hindi ito ibig sabihin na pawalang bisa si Vice Presidente. Yun dapat malinaw.
Napawalang sala.
Opo. Sa makatuwid, you won battles but you did not win the war yet.
Yeah.
<laughs> Di ba? Tama ho ba?
Yeah. Very, very good. Very, very well said. Opo, opo.
Grabe naman.
Opo.
Grabe namang English yun.
Tama po yan.
Din, medyo natulala ako doon. Coming from my kuyang Drew. <laughs> Anyway, oh, go, go, guys.
Pero dun sa dako naman tayo dun sa Senate, of course. What will be their let's say legal remedy or next move? Kasi tama ba August 6
Oh, August 6, ang binabanggit nilang maglalabas sila ng desisyon eh.
maglalabas po sila ng desisyon na
Either ituloy or hindi yung proseso, Dean Mawis.
Oh, ang tingin ko, if they think that what they did is a validation, and given the numbers who, kita naman ho natin yung numero is pumapabor kay House, ay kay Senate President Escudero, I don't think the impeachment will not continue, no? It will be dismissed or terminated because precisely the articles of impeachment was considered by the Supreme Court as void. Kasi nga,
Kahit wala pa po yung MR, ma'am. Kahit wala pa decision.
kahit wala, opo, wala naman ho kasing ano eh, the decision stands. And they can very well argue and say, eh, immediately executory na yan eh. So susundin natin yan.
Right.
Wala pa yung MR, no? Kaya sana yung MR, kung gusto mag-file ng MR before nga the 6th, so that, makapag-stop man lang, hindi maaktuhan.
Po.
But bottom line, I think, Nothing will stop the Senate from doing what it wants, okay? And if their mindset is to dismiss it, it will be dismissed because, and they can very well say nga na based on the decision of the Supreme Court, ang nakalagay doon ay immediately executory.
Alright. Pero mukhang nagkaroon sila ng problema, ma'am. Binabanggit ng isa ring senador na sila po ang mambabatas. Nagsalita po ang kataas-taasang hukuman kaya't kailangan nilang sundin. Pero sa simula pa lang parang nadapa sila, di po ba? Sa salitang forthwith.
Oo, sila-sila din mismo, iba-iba ang kanilang definition at yung salitang forthwith ay talaga naging maraming, maraming naging Daniel Webster, kanya-kanyang <laughs> definition ng forthwith, no?
Po. Po. Po.
But bottom line is, meron na nilabas na desisyon eh. At habang yung decision na yan ay hindi isinasantabi, okay, the Senate can act in accordance with the decision of the Supreme Court. Yun ang sinasabi ko.
Alright.
Now, kung kailan ma-file yung motion for reconsideration, eh miski ang malaking ang tanong kung na-dismiss na ng Senado, nag-file ng motion for reconsideration, naku, mas malaking ano kung paano kung ni-reconsider. Naku, panibagong usapin na naman yan. No? But we cannot delve into that because that will be very speculative at this point in time.
Correct.
But bottom line, if the House, as I said, if the Senate is minded to dismiss right now, there is nothing that's stopping them from doing so.
Po. Huli na lang po, Dean Mawis, I hope you won't mind. Magkakaiba po ba ang binabasa niyong batas? <laughs> Kasi sa dinami-dami ng nakausap namin, talagang nagbabanggaan, ma'am eh.
Iba-iba po yung interpretasyon na Dean.
Iba-iba interpretasyon eh, no?
Totoo yan. Alam mo, every individual may kanya-kanyang ano. Ako hindi ko sinasabing ako ay constitutionalist. No? In fact, hindi ako constitutional.
Apo.
That I can say it. No? Kaya lang, syempre, may kanya-kanya kanyang opinion. Kaya lang, pagdating sa ano ang opinion, lahat naman siguro in agreement, teka, nagsalita na ang Supreme Court, no? Kasi yan ang Supreme Court siya, eh, di ba? Siya ang final arbiter, siya yung nag-i-interpret ng batas. But sometimes, people will not agree with the Supreme Court. Hindi naman masama na hindi ka mag-agree. Pero, pag nasabi ng final yan, yan na yon, no choice, you have to follow.
Right.
I mean, we are officers of the court, no?
Alright.
But it does not mean na we are in agreement, but we have to abide because we are officers of the court.
Right.
Oo.
That, ma'am, kami po'y umaasa na sa mga susunod na pagkakataon, mananatili pa rin po kayong available dahil mukhang hindi pa rito magtatapos eh. May kasunod pa, Dean Mawis.
Mahaba-haba pa pong talakayan ito, Dean, dahil
Opo. Opo. So, kami po'y ngayon pa lamang ay nag-a-apply na ng motion for reconsideration na kami pagbigyan nyo pa rin sa mga susunod na pagkakataon. Dean Mawis.
Anytime, anytime. It's always a pleasure to be with you.
<laughs> Alright.
Maraming salamat po.
Opo. At huwag nyo rin po kaming kalilimutang ipagtanggol, ha? <laughs> Kung may mga, at i-correct kung may mga pagkakamali kami sa usaping legal naman. Dean Mawis. Maraming salamat po, ha?
Salamat po, Dean.
Thank you po.
Good morning.
Bye-bye.
Opo.
Ingat po kayo.
Opo. Maraming salamat. Good morning. God bless po. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si College of Law ng Lyceum of the Philippines Dean Soledad Mawis.
Grabe.